Bababum bum babum bum bababum babum bum. Magandang hapon sa inyo mga boss. Nilabas natin itong motor natin kanina pagkatapos natin punasan at na-road test natin. May narinig ko kumalansing dito mga boss. Dahil nga gawa nga ng ito pang rider tong kuha natin na ito. Kumakalansing ngayon, napudpud na mga boss. Oh. Ayan, makita nyo sa loob talaga, pudpud. Kaya ang ginawa natin mga boss, pinakuts natin yung sprocket lang natin dito. Medyo pahirapan din at gawa nga na ano, nabilog no. Pinantanggal na lang natin dyan, may vice grip. Buti na lang mga boss, makabili tayo ng bolts dito para sa ating sprocket. Ngayon kakabit natin yung pantama talaga dito, pang XRM talaga mga boss. Ito. Yan ang ikakabit natin mga boss. Yan. At mga boss, kakabit ko muna to. Yan. Sakto naman siya. Medyo may kalakihan lang na konti dito mga boss. Ayan. Pero kaya na yan mga boss. Hey boss. Paano ba yan? Testing muna natin ito ikabit. Balita ko naman, papakita ko sa inyo kung paano natin ito maikakabit. Mga boss, ginabi na pala tayo sa paggagawa. Ito, papakita ko nga po sa inyo yung resulta. Ano? Ito boss, oh. Ito yung bagong bolts natin. Dahil na lost thread yung kanina, nagpalit na rin tayo. Buti na lang may nabili na tayong ganitong bolts. Ito pala ang kinalabasan mga boss. Oh. Ayan, oh. Naglagay na lang tayo ng washer dito. Kasi hindi sukat yung sprocket natin pang rider na to mga boss. Para dito sa pang XRM. Kaya naglagay na lang tayo ng washer mga boss. Yun lang naman mga boss. Tapos na rin ang ating problema. Para ba yan, bukas ko na lang kayo uli pababalitaan. Bukas may gagawin ulit tayo. Dahil yung starter mga boss, ayaw na naman gumana mga boss. Kaya bukas na lang natin yung gagawin dahil gabi na. At yun, yun na lang mga boss ang mga ibabalita ko sa inyo. Thank you.